Iimbestigahan sa Kamara ang pag-i-issue ng iba't ibang visa na posibleng dahilan ng pagdagsa ng maraming Chinese nationals dito sa Pilipinas. Ang mga tinukoy ni House Deputy Majority Leader at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo ay ang Special Resident Retirees Visa, Special Investors Resident Visa at ang Late Registration of Birth. Ayon kay Tulfo, nakababahala ang patuloy na pagdagsa ng Chinese nationals sa ating bansa at ang tanong, anong pinanghahawakan dokumento na mga ito para makapagtrabaho sa Pilipinas? Tinukoy ni Tulfo ang datos ng Philippine Retirement Authority o PRA kung saan 79,000 ang foreign retirees sa Pilipinas. Sa naturang bilang, 30,000 Chinese retirees umano ang pinayagan na permanenteng manirahan sa bansa. Kwestiyon din ni Tulfo ang regulasyon ng PRA na tumatanggap ng retirees na hindi bababa sa 35 years old mula noong 1992 at itinaas lamang ito sa 50 years old noong April 2021. Giit ni Tulfo, posibleng naabuso ang proseso ng pag-i-issue ng mga special permit, lalo ng pag-avail ng exemptions mula sa immigration requirements, pagbabayad ng buwis at iba pa. Kasama rin sa nais ipasilip ni Tulfo ang proseso ng late registration of birth certificate sa gitna naman ng kontrobersyang kinasasangkutan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.